Yan.
Lakatan to.
Oh, light cheese to. Ang ganda ng saging ah. Ang ganda nito ah.
Halika na, kuya.
Magkano isang kilo niyan?
40 na lang isang kilo.
Ah, 40? Nga. Ang ganda no. Sige, paano nga ako isang kilo? Kulang pa ah.
Isang kilo na yan, kuya.
Isang kilo na ba yan?
Isang kilo na yan, oh.
Isang kilo na ba?
Kulang pa nga eh. Ilang kilo ba?
Eh, sige, dagdagan mo pa ng isa.
Isa lang.
Ah, ay, dagdagan, dalawa na lang, 2 kilo na. 2 kilo na.
Yan, kuya. 2 kilo.
Ayos yun, no? Ang ganda-ganda pala ng ano nito, no?
Oo. Bagong ano lang yan, bagong pitas lang yan.
Parang mas maganda yung isa, no?
Ito, ano to, lakatan. Lakatan to.
Ayan.
Oo, latundan kasi to.
Ay, ganyan.
Oo.
Ah, mas masarap. Yung, ah, sige.
Parehas lang naman, masarap. Parehas lang yung saging.
Sa ano na lang, pag may pera na lang ako.
Sige. Okay, kuya, wait lang.
Bakit?
Bayad mo.
Ha?
Bayad mo.
Bayad?
Bayad. Di ba, kumuha ka? 3 kilo nga yun eh.
Hindi, wala akong kinuha. Ang 3 kilo.
Hindi, kumuha ka na.
Ano? Ano kumuha na naman yan, oh?
Kumuha ka na eh. Nagkilo pa nga ako eh.
Ala. Ano, yanin ka na. Binalik ko, di ba nakita mo kanina?
Hindi, wala kang binabalik.
Ala, binalik ko kanina nakita.
Wala kang binabalik, kuya.
O, ilan taon ka na ba? Ulyanin ka na.
Bata pa ako, kuya. Wala kang binabalik.
Eto binalik ko.
Hindi, wala kang binilagay mo dito eh.
Ano, wala naman yan eh. O ano, saan pupunta?
Ilagay mo dyan, kuya.
Wala naman laman, binalik ko nga eh. Uy, ang ganda ng tsinelas niya. Magkano dito? Ah, 50 dito?
Kwenta po.
Ay, so, 50. Ah, ay, parehas lang dito, parehas lang.
Parehas lang.
Anong size dito?
Ay, 7 yan.
7? Bibigay ko to sa ano ko? Sa asawa ko. Ay, ito?
Anong kulay?
Yung ganun. Pero parang, ano eh, parang mas maganda yung isa na yun. Yung, ayan, yan.
Wala, parang.
Ayan. Ayan, yan, yan. Parang mas maganda yan. Yan. Kasya ata to sa akin, eh, no? Nga. Ay, maliit.
Hindi, 10 ba yun?
Maliit.
Maliit yan.
Sa ano na lang.
Wala nang
Liit eh. Maliit na, sa sunod na lang. Maliit.
Teka na.
Ha?
Nasaan na yung ano yung pinili nyo?
Ano, binili?
Oo.
Wala pa akong binibili. Wala akong binibili ah. Wala yung laman. Ano binibili, binalik ko nga eh.
Hindi, kumuha kayo eh.
Ba't ko kukunin yan eh? Kaya yun nga yung pinapakuha ko sa'yo. Ayun, gusto ko yun eh. Kaso di kasya sa akin eh.
Wala nang size din niya. Nasaan na yung lalaman niya?
Ha? Wala na naman akong kinukuha eh.
Wala. Meron dyan, nakita ko.
Nakita mo, matanda ka na ata eh. Ulyanin ka na eh.
Hindi, bata pa ako.
O ilan taon ka na ba?
20 pa lang ako.
Oo, 20 ka pa lang. Tapos ulyanin ka na. Wala naman akong kinukuha.
Hindi, may nakita ko linagay mo dyan.
Binalik ko dyan. Wala. Wala akong kinuha.
Ay, boss.
Uy, gaganda ng prutas niyo, boss ah.
Oh, maganda yan.
Ano to?
Fresh yan.
Avocado to?
Avocado.
Bakit di ba iba kulay nila? Ano to? Hinog na ilaw to, hilaw.
Hindi. Ilaw yan, ilaw.
Ah, ito hinog.
Hinog yan.
Ah, ayos pala, no?
Pero mas masarap ito ng ano.
Yung grapes. Magkano naman yung grapes?
Ano lang, 250.
250?
Isang kilo na yan, isang balot.
200 na lang.
Oh, sige.
Hindi, okay lang?
Mabenta lang, buhay na mano.
Binamano. Ito, sa dragon fruit, magkano?
Ah, dragon. Ano lang to, 100 sa kilo.
Eh, pag isang piraso?
Tapos 50 pang ito. Ah, 50 na lang.
50? Bigat pala nito.
Ganda yan.
Ito, itong apple.
Apple. 25 lang yan.
25 din natin din. Ayos pala, ano? Eh, ito, kaya ano to?
Ah, ano yan? Yung light cheese, light.
Ito?
Light cheese.
Light cheese to?
Light cheese.
Ayos pala, no? Light cheese.
Light cheese yan.
Sarap sana to ngayon, no? Itong grapes. Sayang, wala kasi akong budget eh. Yeah.
Wala pa, boss.
Ha? Ano yun? Ano kinuha?
Ano na?
Ano kinuha?
Ano mong apple bukas?
Ha? Apple? Wala. Wala akong kinuha.
Ah, ito.
Wala akong kinuha.
Nakahanap ko pa naman.
Binalik ko ah. O, ilang piraso ba yun, no?
Pinabago na. Dito, dito eh. Nilagay mo rito eh.
Ay, magic, mawala. Asa na pala yun? Wala naman ano eh.